Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, pag-uusapan natin ang tungkol sa utility types sa TypeScript. Ipapaliwanag namin kung paano gamitin ang mga karaniwang ginagamit na utility types tulad ng partial at required gamit ang halimbawa ng code. Ipapaliwanag din namin ang operasyon ng keyof. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Ang mga uri ng utility ng TypeScript ay mga madaling gamiting kasangkapan para lumikha ng mga bagong uri batay sa mga umiiral na uri. Pinahihintulutan nito ang mas flexible na mga kahulugan ng uri at pinapataas ang kakayahang magamit muli ng code. Dito, ipapaliwanag namin ang mga karaniwang ginagamit na uri ng utility ng detalyado at tatalakayin kung paano gamitin ang bawat isa gamit ang sample na code. Ginagawang opsyonal ng partial mas mababa T ang lahat ng katangian ng isang uri ng object, pinayagang magkaroon ng undefined. Ito ay kapaki-pakinabang kung nais mo lamang gamitin ang ilang mga katangian ng orihinal na uri. Sa halimbawa sa itaas, ang paggamit ng partial mas mababa user ay ginagawa ang lahat ng katangian ng uri ng user na opsyonal. Sa makatuwid, sa function na update user, maaari kang magpasa lamang ng isang subset ng mga katangian. Ginagawang kinakailangan ng required mas mababa T ang lahat ng katangian, kabilang ang mga opsyonal. Ginagamit ito kapag gusto mong gawing kinakailangan ang mga katangiang opsyonal. Sa pamamagitan ng paggamit ng required mas mababa user, ang mga katangian tulad ng name at age ay itinuturing na kinakailangan. Ginagawang read-only ng read-only mas mababa T ang lahat ng katangian ng isang object. Pinipigilan nito ang pagbabago ng mga halaga ng object.
Sa pamamagitan ng paggamit ng read-only mas mababa T, maaari mong protektahan ang mga katangian ng isang object mula sa pagbabago. Ito ay epektibo kung nais mong pigilang maaksidenteng mabago ang data habang nagde-develop. Ang record mas mababa k, T ay lumilikha ng isang uri ng mapa na may tinukoy na uri ng key at value. Ang key ay ang uri para sa mga susi, gaya ng string o number, at ang T ay ang uri para sa mga halaga. Ang record mas mababa k, T ay kapaki-pakinabang kapag gusto mong tukuyin ang mga pares ng key value. Sa halimbawa sa itaas, ang mga pahintulot ay tinukoy batay sa mga papel ng gumagamit. Pinipili lamang ng pick mas mababa T, K ang mga tinukoy na katangian mula sa isang uri ng object. Maaari kang lumikha ng bagong uri sa pamamagitan ng pagpili lamang ng mga kinakailangang katangian. Sa pamamagitan ng paggamit ng pick mas mababa T, K, maaari kang pumili ng tiyak na mga katangian mula sa isang uri ng object at ituring ang mga ito bilang isang bagong uri. Halimbawa, ang ID at name lamang ang pinili sa halimbawa sa itaas. Omit mas mababa T, K ay nag-aalis ng mga tinukoy na property mula sa isang uri ng object. Ito ang kabaligtaran ng operasyon ng pick. Sa paggamit ng omit mas mababa T, K, makakalikha ka ng bagong uri sa pamamagitan ng pag-aalis ng mga tinukoy na property. Sa halimbawa sa itaas, ang property na email ay tinanggal. Exclude mas mababa T, U ay lumilikha ng bagong uri sa pamamagitan ng pag-aalis ng uri na U mula sa union type na T. Ginagamit ito kapag nais mong alisin ang isang partikular na uri.
Sa paggamit ng exclude mas mababa T, U, maaari mong alisin ang mga hindi kinakailangang uri sa loob ng isang union type. Sa halimbawa sa itaas, dahil ang pending ay tinanggal, tanging active o inactive lamang ang maaaring mapili. Extract mas mababa T, U ay kumukuha ng mga bahaging tumutugma sa uri na U sa loob ng union type na T. Kapaki-pakinabang ito kapag nais mong kunin lamang ang isang partikular na uri. Extract mas mababa T, U ay gumaganap ng kabaligtaran sa operasyon ng exclude. Sa halimbawa sa itaas, tanging active at pending lamang ang maaaring mapili. Non-nullable mas mababa T ay lumilikha ng isang uri na inaalis ang null at undefined. Kapaki-pakinabang ito kapag nais mong alisin ang mga halagang ito mula sa mga optional na uri. Tinatanggal ng non-nullable mas mababa T ang null at undefined, tinitiyak na mayroong value. Ang utility types sa TypeScript ay makapangyarihang mga kasangkapan upang gawing mas maikli at flexible ang mga kahulugan ng uri. Ang pag-unawa at tamang paggamit ng mga pangunahing utility types tulad ng partial, required, read-only, record, at iba pa, ay maaaring magpahusay sa reusability at maintainability ng code. Ang pagmaster ng mga uri na ito ay nagbibigay daan sa mas matatag at ligtas na mga kahulugan ng uri, na nagiging sanhi ng mas mahusay na pagdevelop. Ang keyof operator ng TypeScript ay ginagamit upang makuha ang lahat ng mga pangalan ng property ng isang uri ng object. Gamit ang operator na ito, maaari mong makuha ang mga key ng isang uri ng object bilang isang union type. Napakakagamit nito para sa pagsusulat ng type-safe na code. Tingnan natin ang isang halimbawa ng paggamit ng keyof operator. Maaari mong gamitin ang keyof upang magtakda ng isang function na may mga uri batay sa partikular na mga katangian ng isang object.
Hinahanap ng function na ito ang isang property mula sa isang object sa isang type-safe na paraan batay sa tinukoy na key. Sa pamamagitan ng paggamit ng keyof, maaari mong matiyak na ang mga key na ipinapasa sa isang function ay nava-validate sa oras ng pag-compile. Ipinapakita ng code na ito na ang pagtukoy ng hindi umiiral na property name ay magdudulot ng compile time error. Ang keyof operator ay ginagamit upang makuha ang lahat ng pangalan ng katangian ng isang uri ng object. Maaari mong makuha ang mga pangalan ng katangian bilang isang union type na nag-aabot ng type-safe na code. Sa paggamit nito sa mga argumento ng function, maaari mong limitahan ang function na tumanggap lamang ng mga wastong pangalan ng katangian. Sa ganitong paraan, pinapahusay ng keyof operator ang type safety sa TypeScript at tinutulungan kang magsulat ng mas maasahang code. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang URL na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Kita-kita tayo sa susunod na video. Mangyaring mag-subscribe at magbigay ng thumbs up.